Nilinaw ng Kamara na hindi lang para sa pagkain ang 20 million pesos na budget para sa SONA ngayong taon. Pumalag naman ang Makabayan Bloc sa utos na ipagbawal ang mga kasuotan na may mensaheng politikal. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Halos 2 linggo bago ang kanyang ikatlong State of the Nation Address sa July 22, ibinahagi ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilan sa mga lalamanin ng kanyang talumpati. Kasama raw dyan ang ulat sa estado ng kanyang mga proyekto.
Kung talaga bang yung mga sinimula natin ay tuloy-tuloy at maganda pa rin ang progress at kung gaano pa katagal bago matapos yung mga malalaking project na yan.
Ilalatag din daw ng Pangulo ang estado ng buhay ng mga Pilipino, partikular ang mga isyu sa ekonomiya, kriminalidad, droga at iba pang problema sa bansa. Sa dami niyan, maglalabas daw ng briefer ang Malacanang para madali itong maintindihan ng mga mamamayang Pilipino. May nilinaw naman si House Secretary General Reginald Velasco tungkol sa 20 million pesos na budget para sa pagkain ng mga dadalo sa SONA. Ayon sa opisyal, hindi lang yan para sa pagkain at inumin ng mga bisita. Kasama rin daw pala sa 20 million peso budget ang gastusin sa uniform, security, coordination meeting, invitation at giveaways, pati na ang renta sa mga equipment, mga halaman at iba pang incidental expenses. Pinalagan naman ng Makabayan Bloc ang pagbabawal sa pagsusuot ng mga may mensaheng politikal sa SONA. Ipaaresto raw kasi ang gagawa niyan o kaya ipagsasabihang magpalit ng damit. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, paglabag yan sa freedom of expression. Magsusuot pa rin daw sila ng mga damit na magpapakita sa tunay na mga hinaing ng taong bayan. Ganyan din ang paninindigan ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel.
Hindi tayo magpapatinag kasi every avenue that we have para ilahad ang kalagayan ng mamamayan at ano ang gusto nating marinig mula sa SONA, i-exhaust natin.
Samantala, ipinakita kanina ng Quezon City Police District sa loob ng Camp Karingal ang mga police mobile, fire truck, vest at shield na gagamitin ng mga pulis sakaling magkatensyon sa araw ng SONA. Sa kabuuan, nasa 6,000 pulis ang ide-deploy ng QCPD para sa SONA 2024. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.